Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, ilalaban daw niya ang Pilipinas. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Mister International tayo ngayon. So ito nga, ilang tulog na lang at malalaman na natin kung sino ang mag-uuwi talaga ng titulo ng Mister Sup, uh, Mister International twenty twenty-five. Pero syempre bago tayo pumunta doon sa exciting moment, so Maria Ahtisa Manalo darating na mamaya dito sa Bangkok, Thailand. So gabi yata yung dating ni Maria or ngayong hapon. Syempre excited tayo na makita si Maria Ahtisa Manalo. Hindi ko alam kung bukas makikita ko ba siya or sa twenty-fifth. Aha, ang alam ko, sigurado ako sa twenty-fifth kasi siya ang mag-host ng Mister International with Kim Goodbird. Yes, si Kim nakasama ko kagabi at saka yung mga candidates ng Mister International. Actually, nagkaroon kami ng interview, interviewhan with ano, Mister Kurt, Mister Philippines dito sa ano, sa party nila yesterday. Mm, at nakita ko na uli yung mga kandidato. So, syempre, pinush ko yung sarili kong pumunta doon sa event kasi nga, di ba, para makausap natin si Kurt. Kasi yun nga yung sa huling live natin, ayun nga, di ba, yung sinasabi ko na gusto ko sana makita si Kurt para masabihan. Kasi yun yung request ninyo, na sabihan natin si Kurt sa kanyang magiging performance. So, sa napag-usapan namin yesterday, sinabi ko kay Kurt na, Kurt, ang problema kasi natin, I think yung, yung performance mo. So, I hope na sana ready ka para bukas. Sana makita namin na mag-perform ka. Kasi di ba yung last time nga, sa swimwear competition nila sa Khon Kaen, medyo nag-alala tayo kasi hindi siya napasama sa top five. And then, ang isa pa sa mga nakakalungkot ay, ayun nga, binabash ng ilan si Kurt kasi nga daw mayabang, masyadong komportable sa sarili. Actually, nasabi ko yan lahat sa kanya yesterday. Hindi ko lang kasi ma-post yung interview namin yesterday kasi Meron akong narinig na music, aha, background music, yung music kasi nung bar. So rinig na rinig doon sa video, kaya sabi ko, ay naku, sayang naman. Kasi dapat pag i-interviewin siya, yun talagang nasa isang lugar na, alam mo yon, na walang sounds, walang music, kasi nga ganun nga, nakaka-copyright yung ating mga video kapag may ganon. So ngayon, so sa pamay- pahayag niya yesterday, syempre napag-usapan namin yung mayabang issue, yung, yung kanyang performance, tapos ano pa ba yung hihintayin natin, kaya ba ni Kurt ipanalo ang kompetisyon? Ayan yung mga napag-usapan namin yesterday. So doon na muna tayo sa, sa performance. Yes, sabi niya, ang gagawin daw niya ay more elegant na walk. Mm-hmm. Sabi ko nga sa kanya, ipalo mo kasi yung hip mo. So medyo sexihan mo yung lakad mo. Ganon. Ewan ko kung gagawin niya yon, pero sabi ko nga sa kanya, alam mo na kasi kung ano yung hinahanap ng Mister International, lalo na pagdating sa performance. So, alam ko din na may strategy game din kasi itong si Kurt kung paano niya gagawin to. Pero sinabi ko kay Kurt, Kurt, huwag ka nang mag-ganon-ganon. Huwag ka nang mag, magpalaki-laki ng muscle kasi hindi naman nakakatulong sa performance mo. Hindi ko alam kung, kung ano yung ano niya doon. Sabi niya, let's see. <laughs> Sabi niya ganon. Kasi nga daw, uh, depende daw kasi sa, sa, sa sitwasyon. Depende daw sa hinahanap daw ng, ng, ng hinihiling ng ano, ng tawag dito, ng director nila. So, basta ang pangako niya lang sa atin ay magpe-perform siya ng mas eleganteng walk. Mm-hmm. So ngayon, nasabi ko naman sa kanya, galingan mo na lang, Kurt. Kasi pag nakita na natin yung performance niyang klaro, I think mas madali na natin to talagang masabi kay Kurt na mapupunta ang titulo. Sabi ko nga sa kanya, kahapon, hinihintayin ko yung performance mo sa preliminary swimwear. And then, kasi sa formal wear, parang feeling ko kayang-kaya na ni Kurt yun. Pero yung swimwear talaga, medyo doon wala siyang ginagawang performance. Naglalakad lang siya, tapos papalakihin niya yung, yung mga braso niya, gagalawin niya yung dibdib niya. So sabi ko, sana mag-perform ka as in katulad nung kay Mister Nigeria. Pero may depensa kasi si Kurt. Ayun daw kasi siya eh. So yun daw kasi yung personality niya. So ganun daw yung gusto niyang gawin. So sabi ko sa kanya, naiintindihan ko. Pero kasi, syempre, mas makakabuti sa'yo kung magpe-perform ka talaga sa entablado. Yung tipong babaguhin mo talaga yung atake mo. Yung magugulat sila na parang, ay, ba't ganyan, di ba? Kasi nalaglag ka na dun sa ano eh, sa performance mo nga nung una, na Hindi ka nakapasok sa top five, so baka akala mo yung performance na ginawa mo kasi nung prelim, ah, yung prelim sa ano sa national costume, yung competition nila doon, yung performance niya doon, akala niya kapag ganun uli yung ginawa niya sa sa ano ay mas parang papasok siya sa banga. Kasi di ba halos magkaparehas yung ginawa niya, yung may pagganon-ganon, yung may mga pagganon-ganon. Sabi ko, tanggalin mo na yon. Huwag mo sayangin yung oras doon na ibinigay sa'yo na para maipakita mo yung performance mo. So sabi naman niya, basta abangan ninyo kung ano yung gagawin niya. So yon, ayun yung sinabi niya sa akin. Sabi niya, abangan na lang ninyo kung ano yung gagawin ko. Sabi ko, ano ba, magbabago ka pa ng performance? So you have to watch. Ayan, ganon. Kaya, tingnan natin. Mm-hmm. So, kaya ba ni, ah, sa mayabang issue? So, sinabi ko rin sa kanya, nayayabangan kasi sa iyo yung ibang tao. Ang sagot dyan ni Kurt, sabi niya, it's okay, naiintindihan niya kasi iba-iba nga naman yung opinion ng tao. Kung nayayabangan sila sa akin, eh, it's okay. Kasi parang pwede daw na kung gusto niyo ako, gustuhin niyo ako. Kung ayaw naman ninyo, eh, maiintindihan naman daw ni Kurt. So, kung gusto, kung gusto niyo daw siya, gustuhin niyo siya, tanggapin niyo siya kung ano siya. Hindi daw yung tatanggapin ninyo pero kailangan baguhin niya yung sarili niya. Kaya ang sagot ko, sa bagay, kung ano man yung ipinapakita mo dyan, eh, ikaw yun, o, di ba? So, yun. So, totoo naman guys, hindi naman natin kailangan baguhin si Kurt dahil lang para manalo siya, siya dito sa Mister International. Kasi tama nga yung sinasabi ni Kurt, kung para sa kanya yan, para sa kanya yan. So, basta siya magpapakatotoo siya sa ipapakita niya, no pretension. Na minsan iniisip ko naman, oo nga naman. So, kesa naman yung nagpe-pretend-pretend siya dyan na hindi na siya noon, di ba? So, depende na lang yan sa organization kung gusto ba siya o hindi. Pero ako, masasabi ko, kahit sino naman ang makakita kay Kurt ay talaga namang gugustuhin siya. Eh, paano naman kasi ang bubbly ng personality. Makulit talaga si Kurt, energetic talaga siya. Alam mo, the way kung paano nga siya sumayaw kagabi, talagang Pinoy na Pinoy na mahilig sa party, mahilig sa sayaw-sayaw. So, nasa party siya, natural, ini-enjoy niya. So, ano bang ginagawa sa party? Sumasayaw-sayaw. Ba't ka naman pupunta sa party kung uupo ka lang naman, <laughs> di ba? So, yung iba kasing candidate, sabi ng ganon, uh, sabi nila, eh, yung ibang candidates kasi uh, formal. Oho. So, si Kurt daw, para daw hindi daw swak doon sa, sa galawan ng isang Mister International. Ako naman, ang masasabi ko naman, dapat alam mo kung nasaan ka. Eh. So, party-party. So, ganun talaga yung attitude niya eh. Hindi siya nababothered sa iba, kung ano yung sasabihin ng iba, kung paano siya titignan. Basta siguro, ganun siya. Mm-hmm. So, hindi naman kailangan mag-adjust ng tao sa kanya at hindi rin kailangan mag-adjust ni Kurt. So, tama nga sinasabi ni Kurt. Ang sabi ni Kurt, kung Gugustuhin niyo ako, maraming salamat. Kung ayaw niyo naman yung ginagawa ko, it's not okay. So, hindi daw niya pipilitin yung sarili niya para lang sa tao na para gustuhin siya. So, wala daw siya dapat i-prove sa tao dahil wala naman daw kailangan na i-prove. Kumbaga, ang kailangan daw niyang gawin, kung ano yung laban niya dito, eh, gagawin daw niya yung makakaya niya. Kung ang hurado, siya ang pipiliin, thank you. Kung hindi naman, eh, wala nga daw siyang magagawa. So, tinanong ko din siya, ano ba, kaya mo bang manalo dito? Sabi niya, nilalaban niya sa paraan na alam niya. Pero bahala na nga daw ang hurado ang magdesisyon kung siya ang pipiliin. So sinabi ko sa kanya, naku, pag sinayang ka ng, ng hurado, ang laking kakulangan sa kanila nun. Kasi syempre, di ba, kilala natin si Kurt na malakas yung, yung hatak niya talaga sa social media. At malaki ang maitutulong niya sa organization. Kaya kung hindi siya pipiliin, eh, malaki ang mawawala din. Malaking kakulangan yon para sa kanila, di ba? Si Kurt, yes, title ang nawala, pero sa kanila, malaki. Kasi tingnan nyo si Samuel, o ano ba nangyari? Nagmadali sila ngayon na magputong ng corona para sa susunod nilang hari. Kasi kung iisipin mo, si Samuel dapat sa December pa to para makomplete niya talaga yung kanyang reign pa na isang taon. Kaso hindi na siya umabot sa ganon. O, di ba? Kasi yung personality kasi ni Samuel medyo boring eh, di ba? So I think kung akong tatanungin ninyo, naniniwala pa rin ako na magiging malakas pa rin ang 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 ano ko kay Kurt na mananalo siya dito sa Mister International. Siya pa rin yung nakikita ko na talagang winner. Sabi ko nga, Kurt, ikaw pa rin ang winner. So yun, sa ngayon, si Kurt pa rin yung nakikita kong winner. Eh paano naman kasi yung iba namang candidates katulad na lang ni Korea? Yes, gwapo si Korea kagabi. Nakita ko siya, gwapo, naka-smile lagi. Pero sa totoo lang, wala naman siyang ginagawa na parang ipinapakita niya talaga yung character niya na ano ba yung dapat niyang ipakita talaga eh. Kumbaga para siyang A I na lagi lang nakangiti. Eh kung nagsa-social media man siya, ang ginagawa lang din niya, nakangiti <laughs> lang. Wala naman siyang sinasabi, hindi naman siya nagsasalita. <laughs> So para siyang A I na, na alam mo yun, limited lang yung eksena niya. Yes, totoo, kapag tinignan mo siya, gwapo. Kapag tinignan mo siya, grabe yung makikita mo sa kanyang kagwapuhan. Pero hanggang dun lang yun eh. Sa Lebanon naman, isa pa din yun. Sa Lebanon, parang kulang din sa ano. Kagabi nga nararamdaman ko, wow, nag-iba na si Lebanon. Parang feeling safe na siya na parang feeling niya, siya na yung mananalo sa competition na to. But let's see, di ba? So, kung ano yung ipapakita. Pero ayan, si Lebanon, si Korea, nakikita ko top five. Mm-hmm.
Si ano naman, si, si Nigeria naman, ganun din si Nigeria. Si Nigeria talaga, yung charisma niya, malakas eh. Maganda din yung dating eh. So parang feeling ko, magta-top din to, sa top five din to. So yan, si Philippines, si Korea, si Lebanon, sila yung mga nakikita ko talagang magbabakbakan dito sa competition. And then dagdag natin si Brazil. Si Brazil, iba din yung, ay, si Brazil medyo cute-cute daddy din yung datingan. Tapos si Canada naman, ano din eh, tahimik lang din si Canada eh. Magwapo si Canada pag tinignan mo yung personality niya, cute kasi siya. Pero yung katahimikan niya, <laughs> parang, parang nababasag ako doon sa katahimikan niya. Sobrang tahimik. Hindi siya masyadong nakikihalubilo yesterday. Nakaupo lang siya sa isang sulok. Ayun. So, tignan natin, <laughs> no, kung anong magaganap dito sa competition ng Mister International. Ngayon, closed door interview nila. And I hope na sana mag-perform talaga si Kurt ng bonggang-bongga sa closed door interview. Ang sabi ni Kurt, kaya daw siya nagkakasakit kasi nga daw kulang daw sa tulog, pagod, at talagang hindi daw siya nakakabawi ng tulog. Kaya daw yung katawan niya ay talagang naninibago, plus yung init ng panahon, and then uulan. So, yon. So, I hope na, sabi ko nga sa kanya kagabi, I hope na feel better ka na. And I think feel better na siya kasi sayaw-sayaw talaga siya, sayaw-sayaw talaga. Medyo makulit talaga si Kurt. Ang personality niya ay sobrang aggressive. I mean, sobrang, ano, ano ba yung tamang term? Ah, hyper. Oho, masyado siyang, masyado siyang hyper. Masyado siyang talagang magalaw. Oho. And then, ayun. So, tignan natin kung anong ipapakita ni Kurt sa competition ng Mister International Preliminary Competition na magaganap na nga bukas. And then, ayun yung nakaka-excite dahil bukas na ang kanilang bakbakan. And then, tignan natin kung ang performance nga ba ng Kurt Bondat ay babaguhin niya ng bonggang-bongga. Di ba? So, yun yung abangan natin. So, hindi ko lang kasi maano yung video ko sa inyo, maibigay, pakita yung kanyang interview kasi nga daw, ano, ah, may music nga, may music yung background. Kaya, ayun. So, I'm so excited for Kurt. I'm so excited, I'm so excited na sana talaga mag-penetrate siya bukas. And then, I think kung magpe-perform siya bukas sa entablado ng bonggang-bongga, I think makukuha natin ang title. Mm-hmm.
But for now, nakikita ko kay Kurt to mapupunta. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.